Magandang araw sa inyong lahat. Magandang araw, Ginang Años. Ako nga pala si Vienna Carmiel S. Napa. At ngayon, tatalakayin natin ang kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Pilipino. Ano nga ba ang wikang Pilipino? Bakit ito nakapahalaga sa ating kapaligiran? Ano ang kasaysayan nito at paano ito lumaganap sa paglipas ng panahon? Sa ating aralin ngayon, maaari nating matuklasan ang sagot sa ganitong mga katanungan at mas mapayaman natin ang ating kaalaman tungkol sa wika. Nagsisimula ang wika sa panahon bago dumating ang mga Kastila. Sa panahon na bago dumating ang mga Kastila, mayroong iba't ibang wika at diyalekto sa buong kapuluan ng Pilipinas. Bawat rehiyon at tribo ay may sariling wika at sistema ng pagsusulat. Ito ang nagsisilbing kasangkapan sa komunikasyon at pagpapahayag ng kanilang mga kultura. Ang baybayin ay ang sinaunang alpabetong sistema ng pagsulat na ginamit sa mga katutubong Pilipino. Ito ay binubuo ng mga karakter o simbolo na kumakatawan sa mga tunog o pantig sa wika ng mga sinaunang Pilipino. Ito ay binubuo ng 17 na titik, 3 patinig at 14 na patinig. Sa susunod naman ay ang panahon ng Kastila o tinatawag na panahon ng pananakop sa Pilipinas. Nang sakupin ng Espanyol ang Pilipinas, may sarili nang wika ang ating mga ninuno. Ngunit ito ay pinigil nila. Sa loob ng ilang panahon, sinikil nila ang kalayaan ng mga Pilipino at nagtupad sila ng mga batas na nakikinabang sa gobyerno ng Espanyol. Noong 1550, naglabas ng kautusan ang Espanya na magtayo ng paaralan at turuan ang kanilang wika na ang wikang Espanyol. At dahil doon, noong 1581, nailimbag ang Arte y Diccionario de Tagala. Ang Arte y Diccionario de Tagala ay ang unang nalathalang pag-aaral sa katangian at gramatika ng wikang katutubo sa Pilipinas. Ito ay isinulat ni Fray Francisco Blancas de San Jose na isang misyonaryong Dominiko. At ito naman ay inilimbag ni Tomas Pinpin. Noong 1850 naman ay nabuo na ang diksyonaryo sa wikang Cebuano.
Sa panahong ito, nagkaroon ng pagtatakda sa ilang patakaran kaugnay sa wikang Kastila. Mula baybayin, napalitan ito ng alpabetong Romano. Sa panahon ng Kastila, Espanyol ang naging opisyal na wika at ito rin ang wikang panturo. Sa susunod ay ang panahon ng Amerikano. Dahil sa pagnanais ng mga Pilipino na mapatalsik ang mga Kastila, naging tagapagsagip ang mga Amerikano nang dumating sila noong 1898. Ito ay ang panahon ng Amerikano, na kung saan, kung relihiyon ang naging pamana ng mga Kastila sa Pilipino, edukasyon naman ang naging pangunahing ipinamana ng mga Amerikano. Noong Marso 24, 1934, pinagtibay ni Pangulong Franklin D. Roosevelt ang Batas Tydings-McDuffie. Ang Batas Tydings-McDuffie ay isang batas na ipinasa ng Kongreso ng Estados Unidos noong 1934. Ito ay nagbigay daan sa pagkakaroon ng kasarinlan ng Pilipinas mula sa pamamahala ng Estados Unidos. Sa simpleng kahulugan, ang Tydings-McDuffie ay nagtakda ng mga hakbang patungo sa kasarinlan ng Pilipinas. Noong Pebrero 8, 1935, pinagtibay ng Pambansang Asembleya ang Konstitusyon ng Pilipinas. At noong Oktubre 27, 1936, sinimulan na ipinahiwatig ni Pangulong Manuel L. Quezon ang kanyang plano na magtatag ng Surian ng Wikang Pambansa. Noong Nobyembre 13, 1936, itinatatag ang SWP alinsunod sa Batas Commonwealth BLG 184 na nilagdaan ng Pangulo ng Commonwealth na si Manuel L. Quezon. Ang layunin ng Surian ay pilitin ang katutubong wika na gagamiting batayan ng pagpapalaganap at pagpapatibay ng wikang pambansa ng Pilipinas. Noong Enero 12, 1937, hinirang naman ng Pangulong Manuel L. Quezon ang mga kagawad na bubuo ng Surian ng Wikang Pambansa, alinsunod ng Section 1 Batas Commonwealth 135. Noong Nobyembre 7, 1937, ang Tagalog na ang nagiging batayan ng pambansang wika.
At noong Disyembre 30, 1937, inilabas ng Surian ang Kautusang Tagapagpaganap BLG 134 na nagpapatibay sa Tagalog bilang batayang wika ng pambansang wika ng Pilipinas. Sa susunod naman ay inilabas ang Kautusang Tagapagpaganap BLG 263 noong Abril 1, 1940. Ito ay nagpapahintulot sa pagpapalimbag ng talatinigang Tagalog-Ingles at bararila sa wikang pambansa. Pinasimulan nito ang pagturo ng wikang pambansa sa lahat ng paaralan sa buong bansa, pribado o pambayan man.
At gayon din, sumunod ang panahon ng mga Hapon o panahon ng Hapon sa Pilipinas mula sa taong 1942 hanggang 1945. Ang panahong ito sa kasaysayan ng bansa at panitikan ay tinaguriang Gintong Panahon ng Panitikang Pilipino. Dahil higit na malaya ang mga Pilipino sa pagsulat ng panitikan at pagsanib ng kultura, kaugalian at paniniwalaang Pilipino. Nang lumunsad o dumating sa dalampasigan ng Pilipinas ang mga Hapon noong 1942, nabuo ang isang grupong tinawag na Purista. Ang mga Purista ay ang mga taong nagnanais na gawing Tagalog na mismo ang wikang pambansa at hindi batayan lamang. Nang panahong ito, Nihongo at Tagalog ang naging opisyal na wika.
At gayon din, noong Hulyo 4, 1946, na nabibilang sa panahon ng kasarinlan, nagtapos ang pangalawang digmaang pandaigdig. Sa panahong ito, ipinatupad din ang Batas Commonwealth BLG 570 na nagtatakdang wikang opisyal na ang pambansang wika. Noong Marso 6, 1954, nilagdaan din ni Pangulong Ramon Magsaysay ang Proklamasyon BLG 12 para sa pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa. Alinsunod, ito rin ay para magbibigay puri sa kaarawan ni Francisco Balagtas bilang Makata ng Lahi.
At noong 1959, inilabas na ni Kalihim Jose F. Romero ng Kagawaran ng Pagturo ang Kautusang Pangkagawaran BLG 7 na nagtatakdang kailanman tukuyin ang wikang pambansa, ito ay tatawaging Pilipino. Ang pahayag na ito ay nagsasaad na ang wikang pambansa ay nagbibigay daan sa pagkakaisa ng mga mamamayan at nagbibigay tulong sa pag-unlad ng iba't ibang aspeto sa isang bansa.
Sa ating sariling wika na ang wikang Filipino, napakahalaga ito dahil sumisimbolo ito sa ating katauhan at kultura bilang isang Pilipino.
Sa wakas ay ang kasalukuyang panahon o tinatawag na Corazon Aquino Regime. Noong Pebrero 2, 1987, pinagtibay ang Artikulo 14, Section 6-7 na nakasaad sa Section 6, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Pilipino. Samantalang nililinang, ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa salig sa umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika. Ibig sabihin nito na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Ang wikang pambansa ay isang wikang ginagamit ng mga mamamayan ng isang bansa sa pakikipagkomunikasyon, pasalita man o pasulat. Ito ang wikang naunawaan at ginagamit ng karamihan sa bansa, at ito ay dapat payabungin, payamanin at bigyan ng halaga. Sa Section 7 naman ay nakasaad na ukol sa mga layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino, at hangga't walang itinatadhana ang batas. Noong 1987 naman, pinalabas ng Kalihim Lourdes R. Quisumbing ang Kautusang BLG 52 na nag-uutos sa paggamit ng Filipino bilang wikang panturo sa lahat ng antas sa mga paaralan, kaalinsabay ng Ingles na nakatakda sa patakarang edukasyong bilingual. Noong 1996, pinalabas ng Commission on Higher Education ang CHED Memorandum BLG 59 na nagtatadhana ng 9 na unit ng pangangailangan sa Filipino sa pangkalahatang edukasyon, at nagbabago sa deskripsyon at nilalaman ng mga kurso sa Filipino 1, Filipino 2 at Filipino 3. Sa huli, noong Hulyo 1997, nilagdaan at ipinalabas ni Pangulong Fidel V. Ramos ang Proklamasyong BLG 1041. Ito ay nagtatakda na ang buwan ng Agosto taon-taon ay magiging buwan ng wikang Filipino. Dahil doon, ang mga pambansang wika sa Pilipinas ngayon ay ang Tagalog, Pilipino at Filipino. Ito ang huling bahagi ng ating leksyon. Maraming salamat sa iyo, Ginang Años, sa pakikinig sa aralin ngayon.